Mas pinalakas ng Nueva Ecija Police Provincial Office ang pagsugpo sa motor riding criminals at motor riding suspects sa pamamagitan ng simultaneous No Mercy Anti-Criminality Checkpoint sa buong lalawigan. Narito ang detalye. Sinimulan ng NEPPO noong January twenty-four, twenty eighteen ng No Mercy o walang pakiusapang alituntunin sa pagsasagawa ng simultaneous Intensified Anti-Criminality Checkpoint ng bawat istasyon ng pulisya sa buong Nueva Ecija. Layunin nito na masawata ang mga motorcycle riding criminals at motorcycle riding suspects sa paggawa ng krimen. Ayon kay Provincial Director Police Senior Superintendent Eliseo Tanding, target ng naturang checkpoint na mag-zero crime rate ang lalawigan.
Ang target namin, ang goal is supposed to be talagang kwan eh. Pipilitin namin kahit na in our dreams lang na mag-zero crime rate ang Nueva Ecija. Although that is a dream, pero yun ang goal namin.
Mula October one, twenty seventeen hanggang January fourteen, twenty eighteen, nakapagtala ng limampu't walong motor riding suspects-related incidents ang NEPPO. January twenty-six nang ipresenta ng NEPPO sa media ang mahigit tatlong daang nakumpiskang motorsiklo na walang naipakitang mga dokumento. Sa loob ng anim na araw na operasyon simula Enero twenty-four hanggang twenty-nine, ang average ng mga nai-impound na motorsiklo ay nasa one hundred fifty-seven point six seven, habang aabot naman sa three thousand one hundred forty-six point five ang average ng mga motorsiklong nainspeksyon ng kapulisan. Matapos ang flag raising ceremony noong Lunes, January twenty-nine, twenty eighteen, inilahad naman ni Police Senior Superintendent Tanding kay Regional Director Chief Superintendent Amado Corpus ang accomplishment ng NEPPO sa isinagawang checkpoints. Sa panayam kay Regional Director Corpus, sinabi nito ng Anti-Criminality Checkpoint ay proyekto ng region na sinimulan dito sa lalawigan ng Nueva Ecija dahil base sa statistics, ito ang may pinakamataas na shooting incidents.
Actually, this is uh, a project of the region. Sinimulan lang namin sa Nueva Ecija and this will be done also in the other provinces, particularly Bulacan, Pampanga, and Tarlac in that order. So meaning to say, uh, most of the incidents ng may mga shooting, based on our statistics, karamihan po sa Nueva Ecija. That's why we are here.
Aniya, madalas na motorsiklo ang ginagamit ng mga sospek sa paggawa ng krimen, kaya mahigpit ang kanyang tagubilin na lahat ng mga undocumented o walang papeles ay dapat na kumpiskahin.
May mga incidents na Itinatakbo o yung mga itinatalon na sa mga financing, so this, this becomes undocumented, itinatago yung mga motor. So sometimes uh, ito naman yung mga motor na ginagamit ng mga motorcycle riding suspects. Kaya pagdating sa impounding ng mga motorcycles, kahit sino pang tumawag dyan, as long as it's documented, uh, dapat no mercy yan.
Katuwang ng Nueva Ecija Police sa pagsasagawa ng Intensified Anti-Criminality Operations ang twenty platoon mula sa Regional Public Safety Battalion. Nagsilbing impounding zone ng mga sasakyan na subject for verification ang provincial headquarters sa lungsod ng Cabanatuan upang maiwasan umano ang nakawan tulad ng pagkawala ng ilang parte ng sasakyan kagaya ng side mirror at baterya.
Dito ang impounding area. Ah, sina nag ano nag-prior conference na kami regarding that. Regarding that. Para maiwasan yung pati rin yung pag-custody. Para maiwasan na naman yung may nawalang side mirror, nawalan yung gasolina niya, nawalan yung kick starter niya, nawalan yung baterya, napalitan yung gulong. Kasi bago na ngayon eh. Wala nang ganun.
Ang mga mahuhuling driver o motorcycle owners na walang lisensya, official receipt o certificate of registration o nakalimutan ng mga ito ay binibigyan naman ng pagkakataon ng mga pulis na maipresenta sa kanila mga naturang dokumento upang maibalik din ang kanilang mga motorsiklo.
Lahat ng undocumented, walang papeles, impounded po talaga yan. Meron naman po yung mga walang, walang lisensya at, at saka yung may mga dokumento na nakalimutan, uh, rine-require namin na i-present the proper documents. And uh, as long as the properly documented yung motorcycle, uh, nakalimutan lang, then uh, pinapakuha naman namin and we give back the motorcycle.
Jovelyn Acero para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.